Itong ating V8 sound card idol, nakakonect dito sa ating mixer. Sa unang video natin, hindi natin na sound check. Ngayon isa sound check natin dito, ano. Itong ating wireless microphone. Ayan, wireless receiver natin. Tapos ito yung ating wireless microphone. So dalawa ito, isa lang gagamitin natin. Tapos itong ating V8 sound card, ayan, nakakonect na ito. Ayan. Tapos itong monitor volume, ayan. So dito idol, pwede tayo maglagay dito ng music o through Bluetooth dito sa ating V8 sound card. Pwede din dito sa ating mixer. Pero kung gusto natin na dito natin ipadaan sa ating V8 sound card, pwedeng pwede yan. Pwede din dito sa ating mixer yung ating music through Bluetooth, ano. So halimbawa kung walang Bluetooth yung inyong mixer, dito tayo magko-connect sa ating V8 sound card. So yung connection natin dito, itong ginamit natin dito, mono left, mono right ng ating mixer. Ito yung nanggagaling sa ating V8 sound card. Doon sa unang video natin, pinakita natin connector na to na 3.5 to dual 6.35. So ngayon dito natin siya ilagay sa ating mono left, mono right. Itong ating volume, ayan. So pwede tayo dito mag-adjust. Ngayon idol, ipaparinig natin itong ating microphone. Idol, no? Yan ang ating microphone. Dito, pwede pa tayo dito mag-adjust ng ating microphone. Tapos dito sa ating mixer, katulad nito, yung high, mid, at saka low. Pwede natin ma-adjust yan sa ating microphone. Katulad nito, ayan. Check. Hello, hello sound. Check. Ayan. Check. Mic, mic, test, hello, sound. Itong gain, low. Ayan, mahina, ano? Ayan. Check. Mic. Kung mahina yung ating signal, itong gain, makapagpadagdag tayo ng signal katulad nito. Ayan. So kung gusto natin magdagdag ng bass, hello, check, para tumaba yung boses ng ating microphone. So ang effects na ginagamit natin dito, effects ng ating V8 sound card. Katulad nito, itong ating mic echo. Check, hello, sound, check. Tapos itong mga pwede natin magamit na effects ng ating microphone, karaoke, ayan, karaoke effects, pop, yung pop natin. Ito naman yung pro. Yan naman yung MC. Ayan sa ito lang, no? Ayan, so medyo ano tong MC, dito tayo sa karaoke para maganda yung labas ng ating microphone. So pwede yan idol, pagpilian natin yan. Ito ngayon yung ating sound check sa ating microphone dito, sa ating V8 sound card na naka-mixer tayo. Ngayon, dito sa ating microphone, receiver, may volume din dito. Ito yun ang control ng ating volume dito. Isa lang microphone ginagamit natin dito. Ayan. Humihina siya. Ayan, lumalakas din dito. So kung gusto natin magdagdag pa ng volume ng ating microphone, pwede dito. Ayan. Pwede dito sa ating receiver, pwede dito sa ating V8 sound card, volume yung monitor, tapos dito sa ating mixer. Ayan, so naabutan na tayo ng kuliglig, maingay. Ayan, kung naririnig nyo yan, yung background natin, kuliglig yan dahil nasa ilalim tayo ng kawayan.
Dito tayo kasi sa ilalim ng kawayan. Kaya maraming kuliglig dito pagdating ng hapon. Yan. Diba? Ang ganda ng ating background. So katulad nito, naka-Bluetooth yung ating cellphone dito sa ating V8 sound card. Kapag walang Bluetooth yung ating mixer, sa V8 sound card tayo mag-connect ng ating Bluetooth. So kapag nag-play tayo ng music dito, dapat itong company mahina lang para hindi masapawan yung ating microphone. So try natin mag-play. Volume natin to, konti lang. Itong monitor, kasama yung ating music at saka microphone dyan, itong monitor volume. Mas okay dito kapag may Bluetooth yung ating mixer, yung music natin, katulad niyan, yung cellphone natin, dito natin siya i-connect sa ating Bluetooth ng ating mixer. Tapos bukod na yung ating V8 sound card. Ang volume ngayon ng ating V8 sound card, magbubukod tayo ng isang channel ng ating mixer dito. Halimbawa, dalawa ito. Isa lang gagamitin natin dito, ilipat sa channel 5. Ayan. Ayan. So, itabi na lang natin yung isa nito. Pwedeng pwede yan. Tapos ngayon, yung music natin through Bluetooth dito sa ating mixer, dito na ang volume. Hindi na maapektuhan yung volume ng ating microphone. Lipat natin yung Bluetooth connection ng ating cellphone sa mixer, hindi na sa V8 sound card. Kapag mayroong Bluetooth yung ating mixer. Maganda idol pag nakabukod yung signal ng music natin at saka microphone volume dito sa ating mixer. Hindi sila magsasapawan dahil may kanya-kanyang volume yung ating music dito. So katulad nito, ito yung ating microphone volume, ano, nasa channel 5. Yung music na natin dito nakabukod na dahil nasa Bluetooth na lang mixer yung connection ng ating cellphone. So bukod yung volume, ito yung volume ng ating music. Ayan. So hindi apektado yung ating microphone kapag nagpalakas tayo ng volume dito. Ayan, nagpahina ng ating music. Yan ang kinaganda idol kapag magkabukod yung ating channel ng ating music at saka microphone. Hindi sila magsasapawan, ano? Ayan. Hindi pa tayo magdagdag ng volume o echo. Ayan. So nasa atin na lang yan kung ano ang gusto nating effects na gagamitin natin dito sa ating V8 sound.